Guys, kita niyo ang dami namin gumagala ngayon. Oh, makiki-birthday kami.
Hi, vlog!
Makiki-birthday. Makiki-birthday si Aki.
Baka may masagasaan dyan ka ba vlog mo?
Hindi naman. Ayan. Kahit mainit, kumakainan. <laughs> Kahit mainit, kumakainan. Hindi namin inuurungan yan.
Sino nag-picture sa salamin? Ha? Kami. Eh, ano siya?
Ayan. Medyo malayo-layong lalakarin namin. Kasi sa parko magaganap yung birthday ng inaanak namin. Dapat kanina pa kami pupunta. Kaso nga lang mainit. Mm. Eh, tingnan niyo yung mga, mga, mga magagandang di- Akis, madadapa ako sa'yo. Ayan. Oh. Yung mga dalaginding. Mm.
Yung asa, yung napangasawa ng kuya ko, may asawa na muna yun.
Sari-saring topic.
Ah, yun, yun ang naka...
Ay, ayan si Aki. Binulta namin yung aso.
Ah? Yun nga yung ano, nag-asawa na. Na, nakipaghiwalay sa kuya ko tapos nag-asawa.
Ayan. Ito, mapuno.
Pwede ba ganun? Sa kuya mo kasal.
Ayan, oh. Mala, fifty-fifty na yung ano, yung puno.
Hindi siya Yeah, I was vlogging.
Hindi na didiligan.
Remember? No, you're so annoying. I didn't even reply yet.
Ayan. Ayan sila. Ayan si Jackie.
Kung hindi nila ako tinawagan, talagang hindi na ako pupunta.
Na.
Ilan taon ka na ba?
May bata naman na ano na.
Ha? forty. Bata ka pa.
Oo nga, nagapang pa eh.
Pag hindi ka na nakakalakad, senior ka na.
Ah, meron ka.
No. Among yung forty.
<laughs> Senior talaga.
Nang ano no? forty na ako.
Wagas naman to makapag-senior.
There's something Doblahin mo pa ng forty.
Hindi, is expired lang kasi siya. Kaya ano.
Hindi, meron namang maaga. Yung uh, hipag namin sa Amerika,
Mm. Oo. Mm.
nag, nag-menopause twenty-seven. Ay. Sabi nga nila, yung mga menopause nga daw hindi amin.
So people bring this inside.
Talaga lang.
Bakit ka mo?
Ay,
<laughs> Talaga lang. <laughs>
Nag-menopause daw dahil, dahil overpacking.
Ako lang, pinutulan ko lang.
Ne. Oh. Malapit na ba?
Malayo pa.
I remember sharing
Malapit na. Pag-ikot sa kaliwa.
Mga gutom na. <laughs>
Yes.
Mga gutom na. Malayo na kasi yung nalakad namin.
Ay, ngayon nakita ko na yung mga bewang ng mga anak mo.
Oh.
Malayo Nilakad lang namin, oo.
May baby doon. Pagod na rin yung baby.
Mga anak ko lang, hindi mo nakita yung baywang ko.
Si Aki, may jowa na.
May bewang ka ba?
Oy, sasakyan ata mayroon.
Hindi ko nga alam kung may dibdib ka o likod. Eh, puro likod nakikita ko sa'yo. <laughs> Sabi, sabi ni Ate Malu, bakit yung bewang ko di mo nakita yung mga sa anak ko lang? Sabi ko, may bewang ka ba? Hindi ko nga makita may dibdib ka. Puro likod nakikita ko. Puro baywang na, puro baywang na daw ang nakikita ni Ate Cecil.
Kami, sobra kami sa baywang. <laughs>
Hindi kasi sayang naman yun. Pati yung mga panlamig. Hindi, Oo nga. Hindi ano sa akin. Eh, syempre, kung maaliit ang katawan ng amo.
O, tinatawagan ka na ni Nori.
twenty-six kasi bewang niya. Ha? twenty-six.
Sasakyan. May sasakyan.
Ayun. Oo.
Ayan.
Birthday din yata po mga
Ayan. Parko pa rin to ah.
Oo, siguro.
Yan.
Oo, makiki-birthday.
Yan, doon sila pupunta.
Pinoy eh.
Oo, doon sila sa ano. Pupunta sila sa party. Oh.
Hmm.
Ayan, o di.
Sa may birthday.
Dito lang pala eh. Sino yan?
Dosto!
Ah. Ayan, kita na namin. Malapit na kami.
Tapos may dala-dala pa siyang bata.
Ayan, oh, yung pawis ko. Ayan, as in, basa ako sa pawis. Pero kumapit yung baby ko.
Kaka-baby na kaka-baby mo, tiyanak na yan.
<laughs> Kumapit si Baby Hope.
Sa tagal na nasa loob.
Ano, Baby Hope?
Umasa ka pang mag-baby ka. Menopause ka na nga.
Imagination nga. Magkaka-baby ka na walang asawa. Oo, oh, yan. Di himala yun.
Ako wala. Bibili nila ako ng...
Mamaya na. Pag nasa party na kami, thank you.
Pero masarap talaga magkaroon ng anak. Oo, kaya lang kung
Bye.